Magandang araw na naman mga kabutcher. Panoorin nyo naman ito kung paano ko tabasin itong kambing at saka tupa. Bali itong tupa itong malaki. Ito, kambing maliit. Ganito, ganito lang kayo maghiwa dito mga kabutcher. Kunti lang yung kambing hiniwa namin dito sa isang araw, maabot lang mga sampu, walo, ganun lang. Kasi nandito ako sa maliit na branch eh. Wala ako sa malaking branch mga kabutcher. Yan, ganyan lang yan. Una lagi shoulder mga kabutcher. Tapos nga natin dito sa gitna. Ito, ganito rin ito mga kabutcher. Kaya yung mga hindi pa, wala pang experience sa pag-iwa ng kambing, ganyan lang yan. Panoorin nyo lang. Pag nandito na kayo, mahirap sa umpisa, pero pag uh, nasanay na kayo, ang bilis lang mga kabutcher. Parang ang bilis lang panoorin, pero pag ikaw na kasing actual, medyo mahirap na rin. Ganito rin to mga kabutcher. Yan, ganyan yan. Yan, ganyan lang yan mga kabutcher. Ito, bali lalagarin na ito mga kabutcher. Lalagarin na, panoorin nyo. Medyo malayo lang yung lagarin namin. Pakita ko lang kayo ng isa.
Bali, biniyak lang mga butcher. Ito rin, pakita ko sa inyo. Bali, tanggalin itong leg. Bibiyakin ito mga butcher. Ito rin, bibiyakin ito. Yun, kaya hanggang doon na lang mga butcher. Para may matutunan kayo. God bless.